Isa na namang mapagpalang araw sa atin. Ayan, magha-harvest tayo dito ng sigarilyas. Yan na naman ang ating pagkakaabalahan dito. Medyo konti lang ngayon dahil sa kahapon nakapagkuha tayo dito. Pero ito ang ating, ayan, magandang, ah, madami din pala. Tatlo, apat, lima. Aba, ang dami dito sa kabila ah. Ito ah. Mas madami-dami ngayon dito ah. Ayan. Ay, ang haba naman ito. We have a very long. Dami ah. Ito ang pinakamahaba sa ating. Oh, ang dami. Ayan. Sigarilyas na pula. Balagay kung tawagin dito sa amin sa Iloilo. Na, ang ganda na. Lagay ko muna sa ground. Hindi kasi natin maabot lahat eh. Ayan. Ayan, may isa pa. Nakuha natin lahat na gusto natin kukunin dito. Ayan, meron tayong, uh, ang ganda oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Good enough na naman yan para sa ating gagawing recipe. Ayan. Sigarilyas.